Hello guys, kung disabled din po yung account nyo, katulad nito, may paraan pa po para ma-recover po yung account ninyo. Huwag po kayong maniniwala doon sa nag-aano po sa inyo para ma-recover yung account nyo, pero magbabayad po kayo. Scam po yan. Ito lang po ang dapat ninyong gawin.
Punta po kayo sa Facebook, then itap nyo po yung profile, 3 dots, at Meta Verified. Pagkatapos, scroll down, get support. Pagkatapos, connect with agent. Pagkatapos, dyan nyo po i-appeal yung concern nyo po. Pwede nyo din po yan i-copy yung ginawa ko at isubmit nyo po yung disabled account. Isubmit nyo din po yung account ninyo pagkatapos, next, at isubmit nyo po yan. Hintayin nyo po ang Meta support ang magchat-chat po sa inyo. Doon nyo na po i-submit po yung concern ninyo about po sa main account ninyo kung napano po yan at si Meta na po ang magchat-chat.
Lilinawin ko lang din po, dapat may bago po kayong account, nakapangalan po sa inyo at kayo din po ang profile picture. Dahil pag nag-verify po kayo, hingian po kayo ng ID na tugma sa inyong pangalan at sa inyong profile. Pagkatapos, saka lamang po kayo magkakaroon ng connection kay Meta Support. Sana nakatulong ang video na ito at sana na-recover din po ang mga account ninyo. Thanks for watching!